Veteran actress na si Jaclyn Jose, nadulas sa sariling condo. Mga artista, hindi makapaniwala at nagpaabot ng pasasalamat at ng kanilang pakikiramay sa namayapang aktres. Usap-usapan ngayon online ang mga ibinitawang salita ng showbiz columnist na si Lolit Solis. Ito ay patungkol sa umano'y tunay na dahilan ng biglaang pagpanaw ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose. Ayon sa kanyang mga naging statement, imaginein mo, sa edad na 50 plus lang namatay si Jaclyn Jose dahil nag-iisa siyang nakatira sa condo at nadulas sa isang bad fall. Talagang life is fleeting. Isang iglap maaari kang mawala dito sa mundo. Sa isang hindi mo aakalaing pangyayari, pwede kang bigla na lamang mamatay. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang iba't ibang artista at personalidad na malapit sa aktres na si Jaclyn Jose. Kagabi lang nang makumpirma ng PPL Entertainment Incorporated ang pagpanaw ng aktres sa edad na 59 years old. Isa nga si Gardo Versoza sa nagbigay ng kanyang sentimiento at pakikiramay at pagluluksa sa veteranang aktres. Ayon kay Gardo Versoza, "Mahal na mahal kita, Abe. Masakit na paalam. Magkukwentuhan pa tayo, di ba?" Maigsi ngunit makahulugan naman ang ibinigay na pahayag at pakikiramay ni Kylie Padilla sa kanyang social media, ang anak ni Robin Padilla. Ayon sa kanyang naging caption, kalakip ang mga larawan nila together na Miss Jaclyn Jose. Anya, "You will be missed," with broken heart emoji. Hindi rin napigilan ni Gladys Reyes na magbigay ng kanyang pakikiramay sa namayapang aktres. Ani ni Gladys Reyes, "Ate Jane, nakakagulat naman. Binigla mo kaming lahat. Ang dami nating pinagsamahan simula 9 years old ako sa Loving Yours Helen hanggang dito sa huling movie natin na Apag. Di ka nagbago sa akin. Isa itong vlog na to na di ko makakalimutan na masayang bonding natin sa set. Salamat sa mga tips. Pag-alaga mo sa akin na parang ate kita talaga. Nabawasan na naman ang isang magaling at dekalibreng aktor ang industriya. Mamimiss namin ang nag-iisang Jaclyn Jose." Nagbahagi din si Aiza Seguerra ng kanyang pakikiramay. Ani nito, "Hindi ako makapaniwala. Maraming salamat sa pagmamahal mo kay Liza. Lagi mo siyang sinusuportahan nung nasa FDCP at pinagtatanggol nung wala na siya.
Thank you for kindness. Sobrang nakakalungkot. Nakikiramay ako sa pamilya at sa lahat na nagmamahal sa nag-iisang Jaclyn Jose. Napakalaking kawalan sa buong industriya. Nagbahagi din si Fu, ang sikat na announcer sa radyo. Ani nito, years ago, naging feature ang pagiging FM radio joke ko sa KMJS. Kinontak ng team ni Miss Jaclyn Jose para isurprise ako sa radio booth. Lagi ko kasing ginagaya yung award-winning acting voice niya sa radio show ko. Nakakaloka ang eksenang ito. Ang laki ng pasasalamat ko sa kanya dahil sa atensyon at panahon. Rest in peace, Miss Jaclyn. Pakikiramay sa mga naiwang mahal sa buhay. Hindi rin naiwasan at talagang nagbigay din ng pakikiramay si Marian Rivera. Sa IG story na ibinahagi ni Marian Rivera, kalakip ang mga larawan. Ani ni Marian, "Paalam, Nanay Florencia. #JaclynJose with heart emoji." Marami nga sa mga katrabaho ni Miss Jaclyn Jose ang talagang nabigla at ikinalungkot ang kanyang biglaang pagpanaw. Marami umano sa mga batang artista ang nawala ng isang veteranang aktres na maaari nilang makatrabaho. Nagbigay din ng pahayag o ng pakikiramay si Katrina Halili, kung saan pinasalamatan pa niya si Jaclyn Jose dahil 2 weeks ago umano ay dinalaw pa siya nito at nakasama sa kanyang vlog. Tila marami talagang artista ang pinakisamahan ni Miss Jaclyn Jose at binigyan ng magandang pakikisama dahil marami ang nangungulila ngayon sa kanya at nagpapaabot ng pagmamahal. Ayon pa nga sa ilang komento ng mga netizen, ginawa umano lahat ni Miss Jaclyn Jose ang kanyang makakaya upang maitaguyod ang kanyang mga anak sa pagiging isang single mom. Kaya naman proud na proud ang lahat para sa veteranang aktres.